What's up mga Dabarkads? What's up mga Dabarkads? What's up mga Dabarkads? What's up mga Dabarkads? Ayun, nandito naman si Tumampos Twins Vlog.
Hi mga Kadabarkads, ayan, a day in my life. Ano, ang ginagawa ko po dyan mga Kadabarkads is, Dabarkads is maglalaba. Maglalaba po tayo mga Kadabarkads kasi yung ano natin, yung kumot natin is sobrang mabaho na, hindi ko na maintindihan yung baho niya. Tapos magbabrush din tayo siyempre ng ano, sapatos natin, kailangan natin linisin para kumbaga kung sakaling tayo ay gagala, hindi naman pangit yung ano sinusuot natin. Kahit mahirap lang tayo, ay kahit mahirap lang tayo, laban pa rin. Parang hindi din tayo ano, titignan nila na mahirap. Kunwari, sakaling tayo ay lalabas sa, sa bahay, kailangan din natin ng ano, pang-aesthetic na damit or pang-aesthetic na aura, di ba? Mga Kadabarkads, ganun dapat, ganun. Eme, sipag-sipagan yan si Kambal, ayan. Kailangan natin tong i-ano guys, i... Kailangan naka-fast, ano, fast forward to kasi ang, ang haba-haba ng video natin mga Kadabarkads, kaya go for the go! Ayan, ganyan talaga si Kambal guys. Sa sobrang bait niya guys, oo. Kaya kung may paglalaban kayo dyan, ay ibigay niya na sa akin, kaya rarakitan ko yan, o diba? May ganon. Oh, ayan mga Kadabarkads, ay day in my life. Sa sipag-sipagan, kailangan din natin ano, kumilos-kilos din kasi ano, wag na lang puro higa-higa-higa lang. Kailangan natin ng ano, tumulong sa mga gawin pang bahay. Kasi alam mo naman, tayo kumakain, di kailangan din natin tumulong sa gawain pang bahay. Siyempre, yung sa akin ko, ano, nag, nagbabrush ako ng sa, ano, mga gamit ko. Siyempre, kailangan din natin ano, malinis yung gamit natin. Oo. Kahit ano, kung sakaling tayo ay, kung sakaling tayo ay laalis, siyempre, ano din, matiwasay din yung ano natin, aura. Kaya ganon, kailangan din natin ano. Mm, kaya naka-fast forward po yan mga Kadabarkads kasi sa sobrang haba, ano, may part two din naman to. Kaya doon na kayo mag, ano, mag, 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 magwalwal, magwalwal, eme, walang ganon. Ah, ngayon mga Kadabarkads, ayan, shoutout po pala natin lahat ng Team Kapuso sa mga walang sawang pagsuporta nila sa sa vlog namin kay Tumampos Twins Vlog. Maraming maraming salamat po mga kadabarkads. Team Kapuso, kasi di kayo nagsasawang ano, di kayo nagsasawang magsuporta kay Kambal kahit medyo dati ay medyo ano, hindi siya active, pero ngayon naging active na ulit. Kaya pagsusumikapan din ni Kambal na naway kahit busy din siya paminsan-minsan, kailangan din niyang mag-support kasi ano naman ano, kung hindi ka naman magsusupport ay wala, hindi ka rin susuporta ng mga ka-team mo. Kaya kailangan mo din ano, magsuporta. Kaya go for the go, laban pa rin Kambal. Ayan, manifesting po natin ano, tayo ay hindi mo hindi hindi tayo mawala ng pag-asa mga na demonetize diyan. Guys, huwag kayong mawala ng pag-asa, laban pa rin tayo. Kahit walang nanonood sa live natin, uh, for the live pa rin tayo. Kaya go for the go. Kaya mga kadabarkads, magsusumikap din tayo sa ating buhay para